Hi! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Sa ating nakaraang episode, tinalakay natin ang unang dalawang karapatang pantao sa Universal Declaration of Human Rights. Pinag-usapan natin yung una na nagsasabing we are all born free and equal in dignity and rights. At ang pangalawa, ang proteksyon laban sa diskriminasyon. Ngayon, pag-uusapan natin ang ikatlong karapatang pantao ayon sa United Nations. Ito ay ang right to life. Ibig sabihin, lahat ng tao dito sa mundo, ako, kayo, tayong lahat, ay may karapatang mabuhay. Ibig rin sabihin nito na hindi basta-bastang kinikitil ang buhay nino man. Lahat ay may karapatang mamuhay ng malaya at ligtas. Hindi yung natatakot tayong lumabas ng bahay dahil baka mapatay tayo sa harap mismo ng bakod natin. Palagay ninyo, malaya at ligtas ba ang Pilipinas ngayon? Mag-comment kayo sa baba dahil importante sa akin ang opinyon ninyo. Extrajudicial killings o E J K. Malamang maraming beses nyo nang narinig ang mga salitang yan. Napakinggan ninyo sa radyo, sa balita sa T V at nabasa ninyo sa mga dyaryo. Ang E J K ay ang nangyayaring pagpaslang sa mga taong pinaghihinalaang gumagamit o nagbebenta ng bawal na droga. Kaya extrajudicial dahil nangyayari ang paghusga at paghatol ng mga suspect sa labas ng korte. Napakalinaw na ang extrajudicial killings ay hayagang paglabag sa pang-apat na karapatang pantao. Lahat tayo ay may karapatang humarap sa korte at husgahan doon. We all have the right to a fair trial. Dahil sa karapatang ito, walang sinuman ang pwedeng paslangin nang hindi dumadaan sa isang malaya at patas na paglilitis sa harap ng isang lehitimong mahistrado. Nalalabag ang karapatang ito sa bawat biktima ng extrajudicial killing dahil lahat sila ay tinanggalan ng pagkakataong ipagtanggol ang kanilang mga sarili sa korte. Nakita na natin ang paglabag sa karapatang ito noong panahon ng martial law nang ipakulong ng walang paglilitis ang mga kritiko at kaaway ng Administrasyong Marcos. Ang isa sa pinakakilalang halimbawa ng paglabag sa karapatang ito ay ang nangyari kay Ninoy Aquino. Di umano, siya ay kinulong ng hindi nililitis dahil sa pagkontra niya sa administrasyon ni Marcos. Ang huling karapatang pantao na tatalakayin natin ngayon ay ang karapatan sa edukasyon. Lahat ng tao at lahat ng Pilipino ay dapat na pinag-aaral. At di lang basta pag-aaral. Kailangan silang turuan tungkol sa mga karapatan nila ayon sa kanilang sistemang politikal. Kailangan rin silang matutong gawin ang anumang propesyon na pinili nila para magkaroon sila ng trabaho at mabuhay nila ang kanilang mga sarili. At dahil demokrasya tayo, Lahat ng mga karapatan at pribilehiyo ng isang mamamayan ay dapat maituro sa eskwela. Hindi lang science, math, English at Pilipino ang dapat natin matutunan. Kasama rin dapat sa tinuturo ang karapatan nating bumoto, marinig, at maproteksyonan ng batas. Kung iisipin natin, marami sa mga problema sa lipunan ngayon ay dahil sa paglabag sa karapatang ito. Alam natin na hindi lahat ng Pilipino ay nabibigyan ng pagkakataong makapag-aral. Kahit libre ang matrikula sa mga pampublikong paaralan, kailangan pa rin ng mga estudyante ng panggastos sa mga project, sa pamasahe at sa baon. At marami sa mga mahihirap nating mga kababayan ay madalas walang pantustos sa mga ganitong gastos. Kaya kahit libre, marami pa rin ang hindi nakakapasok sa eskwela dahil kapos talaga sa pera. Nakakalungkot, di ba? Sobrang importante pa naman ng karapatang ito para sa isang developing country na tulad natin. Kung maganda ang educational system natin, mas magiging competitive ang ating bansa dahil sa mas mahusay at mas may pinag-aralan ang mga Pilipinong manggagawa. Gaganda ang ekonomiya dahil dadami ang kwalipikado sa mas magagandang trabaho na may mas matataas na sweldo. At kung mas mataas ang sweldo, mas may oportunidad na matuto at lumago ang mga Pilipino. Mas magiging maalam tayo at mas magiging matalino sa ating pagboto. Mas pipiliin na natin ang mga kandidato na may tunay na ginagawa para umunlad ang ating bansa. Diyan muna magtatapos ang klase natin ngayon. Sana may natutunan kayo tungkol sa mga karapatang pantao na mayroon ang bawat isa sa atin. Ang right to life, right to trial, at right to education ay tatlong pinaka-importanteng karapatan natin bilang Pilipino at bilang tao. Ngayong alam niyo na ang mga karapatan meron tayo, sama-sama nating protektahan ang mga ito at ipaglaban. Salamat sa panonood. Isa-isahin pa natin ang mga iba pang mga karapatang pantao sa mga susunod na episode. Muli, ako po si Ricardo Padilla. Magkita-kita tayo sa susunod na klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! Kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.